For today's video mga idol, narito tayo ngayon sa San Juan Road, Sariaya, Quezon. Sa uh, hindi kalayuan mga idol, natatanaw ko may kakaibang nilalang mga idol, ayun o. Ayan o. Iiwasan pa ng kotse sa kaliwa at dito sa salubungin ko sana sa kanan, ayun o. Ayan, ayan mga idol. <laughs> Ay, ay, isang linggong ulam sana mga idol, bayawak ko. Ay, ay, malaki, malaki siya mga idol, bayawak. Ayan o, ayan o, ayan o. Yan, bayawak. Sayang, bisa na sagasaan ng kotse, siguro wala kumakain dito ng bayawak. Pero kung nadali ko yan, sigurado, isang linggong ulam yan. Yun o. Ha, eh, titirahin ko pa sana, may kasalubong lang eh. Eh, kung walang kasalubong mga idol, taga, hmm, sasarguhin ko siya. Iniwasan ng ano, kotse. Ba, sarap niyan. Kailangan uh, manok na manok din ng ano yan. At saka malinis dito sa lugar na ito. Kita mo palayan eh. Palayan yan. Uh, sigurado walang kinakain ng mga patay ng hayop yun. Ang taba niya. Siguro kasi ang katawan niya kasi laki na ng binte ko mga idol. Nako, san linggong ulam sana. <laughs> Di mo kala, ay di mo kalain mayroon dito, no? Bayawak. So sa amin sa probinsya, pinapahabol lang namin sa aso yan. Mabilis mapagod ng mga yan eh. Yun lang mga idol, na-flex ko lang yung uh, kakaibang nilalang na nakita natin. Ingat-ingat sa mga biyahe. God bless.